Araw-araw na mga salita ng Diyos. Jonas, Kapitulo 3. At ang salita ni Jehova ay dumating kay Jonas na ikalawa na nagsasabi, Bumangon ka, pumaroon ka sa Ninive sa malaking bayang yaon, at ipangaral mo ang pangaral na aking iniutos sa iyo. Sa gayoy bumangon si Jonas at naparoon sa Ninive ayon sa salita ni Jehova. Ang Ninive nga ay totoong malaking bayan na 3 araw na lakarin. At pumasok si Jonas sa bayan na may 1 araw na gumagala, at siya'y sumigaw at nagsabi, 40 araw pa at ang Ninive ay mawawasak. At ang bayan ng Ninive ay naniwala sa Diyos, at sila'y nangaghayag ng ayuno at nangagsuot ng kayong magaspang mula sa kadaki-dakilaan sa kanila hanggang sa kaliit-liitan sa kanila. At ang salita ay dumating sa hari ng Ninive, at siya'y tumindig sa kanyang luklukan at hinubad niya ang kanyang balabal at nagbalot siya ng kayong magaspang at naupo sa mga abo. At kanyang inihayag at iniatas sa buong Ninive sa pasya ng hari at ng kanyang mga maharlika na sinasabi, Huwag tumikim maging tao ni hayop man, bakahan ni kawan man ng anumang bagay. Huwag silang magsikain ni magsiinom man ng tubig, kundi mangagbalot ng kayong magaspang ang tao at gayon din ang hayop, at manangis sila ng malakas sa Diyos. Oo, talikdan ng bawat isa ang kanyang masamang gawi at ang karahasan na nasa kanilang mga kamay. Sino ang nakaalam kung mapanunumbalik ang Diyos at magsisisi at tatalikod sa kanyang mabangis na galit upang tayo'y huwag mangamatay? At nakita ng Diyos ang kanilang mga gawa na sila'y tumalikod sa kanilang masamang gawi at binawi ng Diyos ang masama na kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanila at hindi niya ginawa.
Nakikita ng Diyos ang tapat na pagsisisi sa kaibuturan ng mga puso ng mga taga-Ninive. Pagkatapos mapakinggan ang pagpapahayag ng Diyos, ang hari ng Ninive at ang kanyang mga nasasakupan ay nagsagawa ng serye ng mga pagkilos. Ano ang kalikasan ng kanilang asal at mga gawa? Sa madaling salita, ano ang diwa ng kabuuan ng kanilang pag-uugali? Bakit nila ginawa ang kanilang ginawa? Sa mga mata ng Diyos, tapat silang nagsisisi hindi lamang dahil nagsumamo sila sa Diyos at ikinumpisal ang kanilang mga kasalanan sa harap niya, kundi dahil na rin sa iniwan na nila ang kanilang masamang pag-uugali. Kumilos sila sa ganitong paraan dahil matapos nilang marinig ang mga salita ng Diyos, labis silang natakot at naniwala na gagawin niya ang kanyang sinabi. Sa pamamagitan ng pag-aayuno, pagdadamit ng magaspang at pag-upo sa mga abo, ninais nilang ipahayag ang kanilang kahandaang baguhin ang kanilang mga pamamaraan at tumigil na sa kasamaan, at nanalangin sila sa Diyos na si Jehovah na pigilin ang kanyang galit, nagsusumamo sa kanya na bawiin ang kanyang pasya, gayon din ang malaking kapahamakan na malapit nang dumating sa kanila. Kung susuriin natin ang lahat ng kanilang inasal, makikita natin na naunawaan na nila na ang kanilang nakaraang masasamang gawa ay kasuklam-suklam sa Diyos na si Jehovah, at makikita rin natin na naunawaan nila ang dahilan kung bakit malapit na niya silang puksain. Ito ang dahilan kung bakit ninais nilang lahat na lubusang magsisi, talikuran ang kanilang masasamang gawa at iwan ang karahasan sa kanilang mga kamay. Sa madaling salita, nang maunawaan na nila ang pahayag ng Diyos na si Jehovah, ang bawat isa sa kanila ay nakadama ng takot sa kanilang mga puso. Hindi na nila ipinagpatuloy ang kanilang masamang pag-uugali at hindi na nagpatuloy na gawin ang mga gawaing labis na kinamumuhian ng Diyos na si Jehovah.
Dagdag pa rito, nagsumamo sila sa Diyos na si Jehovah na patawarin ang kanilang mga nakaraang kasalanan at huwag silang pakitunguhan batay sa kanilang mga nakaraang ginawa. Nakahanda silang hindi na kailanman muling makisangkot sa kasamaan at kikilos na sila ayon sa mga tagubilin ng Diyos na si Jehovah, kung maaari lamang ba na hindi na nila kailanman muling mapasiklab ang galit ng Diyos na si Jehovah. Tapat at ganap ang kanilang pagsisisi. Galing ito sa kaibuturan ng kanilang mga puso at hindi nagkukunwari ni hindi ito pansamantala. Sa sandaling nalaman ng mga taga-Ninive mula sa hari hanggang sa mga karaniwang tao na nagagalit sa kanila ang Diyos na si Jehovah, malinaw at lantad na nakita ng Diyos ang bawat isa sa kanilang mga sumunod na pagkilos at ang kanilang buong asal, maging ang bawat pagpapasya at pagpili nila. Nagbago ang puso ng Diyos ayon sa kanilang pag-uugali. Ano ang kondisyon ng pag-iisip ng Diyos noong mga sandaling iyon? Masasagot ng Biblia ang tanong na iyan para sa iyo. Nakatala ang mga sumusunod na salita sa mga kasulatan. At nakita ng Diyos ang kanilang mga gawa na sila'y tumalikod sa kanilang masamang gawi at binawi ng Diyos ang masama na kanyang sinabing kanyang gagawin sa kanila, at hindi niya ginawa. Bagaman nagbago ang isip ng Diyos, walang anumang magulo sa kondisyon ng kanyang kaisipan. Mula sa pagpapahayag ng kanyang galit ay pinakalma lamang niya ang kanyang galit at pagkatapos ay nagpasya na huwag nang dalhin ang malaking kapahamakan sa lungsod ng Ninive. Ang dahilan kung bakit napagpasyahan ito, ang iligtas ang mga taga-Ninive mula sa malaking kapahamakan ng Diyos ng napakabilis, ay napagmasdan ng Diyos ang puso ng bawat tao sa Ninive.
Nakita niya kung ano ang pinanghahawakan nila mula sa kalaliman ng kanilang mga puso, ang kanilang tapat na pangungumpisal at pagsisisi sa kanilang mga kasalanan, ang kanilang tapat na paniniwala sa Kanya, ang kanilang malalim na kabatiran kung paanong ang kanilang masasamang gawa ay lubos na nagpagalit sa kanyang disposisyon at ang naidulot na takot sa nalalapit na kaparusahan ng Diyos na si Jehovah. At gayon din naman, narinig din ng Diyos na si Jehovah ang kanilang mga panalangin mula sa kaibuturan ng kanilang mga puso na nagsusumamo sa Kanya na huwag nang magalit sa kanila upang makaiwas sila sa paparating na malaking kapahamakan. Nang mapansin ng Diyos ang lahat ng pangyayaring ito, unti-unting naglaho ang kanyang galit. Kahit gaano kalaki ang kanyang galit noon, nang makita niya ang tapat na pagsisisi sa kaibuturan ng mga puso ng mga taong ito, nabagbag nito ang kanyang puso, kaya't hindi niya makayang dalhin ang malaking kapahamakan sa kanila at humupa na ang kanyang galit sa kanila. Sa halip, patuloy niyang pinalawig ang kanyang awa at pagpapaubaya sa kanila at patuloy silang ginabayan at tinustusan.